La, ang dami! Sunod-sunod po, mga ka-farmers. Ayan. Pag-alis kanina, wala pa miski isa. Ngayon, ilan na po? Sunod-sunod po sila sa paglabas. Ayan. 2, 4, 6, 8, 10! 10 kaagad! Sus, ilang mga 1 hour sa ka pa, nawa pa?
Ay, ari gugupa ko man ang kaon.
Hindi umabot ng 1 hour. Ito na po ang lumabas. So, wala pong oxytocin ito.
Iyak.
Yan! Ang dami po, mga ka-farmers. Sunod-sunod. Yaks ba, oy? It's not yaks, baby.
Yak.
It's piglet.
Nice yak.
Yaks, hala ay. Kaarte ba ning anaka? Wow, ang dami.
Pagtrapo.
Halos mga ano lang, hindi pa umabot ng isang oras, umuwi yung asawa ko. Tiningnan niya ito kanina, so wala pa. Ngayon, pagbalik po namin, mga ka-farmers, ayan, 10 na kaagad. Tapos yun, kanyang tiyan medyo malaki pa. Wow, thank you, Lord. Thank you sa blessings.
Pagtrapo.
Yeah, very good ni Mama Pig. Very good. Kapag yan eh. Ipagani pa. 11 na!
Sige, trapuhin na diha.
Lagi ni. Pagdating po ng asawa ko kanina, mga ka-farmers, yan bandang hapon, nadatnan niya po itong si Mama Pig na nagle-labor po. Kaya dali-dali kagad niya itong nilinis itong buong farrowing pen, paghahanda po sa kanyang panganganak. So ngayon, nasa 7 p.m. po, mga ka-farmers. So bale, nasa 11 heads po yung biik na lumabas. So hindi pa ho tapos kasi wala pa akong inunan. So yan, tingnan niyo po yung tiyan ni Mama Pig. Yan, so malaki pa po, mga farmers. So meron pa ito sa loob. So titingnan natin ngayon kung ilan kayang biik ang iaanak nitong si Mama Pig na ito. So mga ka-farmers, meron po akong tip sa inyo. Ayan, tingnan niyo po itong si Mama Pig namin. Ayun oh. So yan kanyang dede po, mga ka-farmers, ay 13 lamang po. So 13 po ang kanyang dede, tapos hindi po buhay. Kumbaga, hindi po buhay yung kanyang mga dede. Pero ang nangyari po, mga ka-farmers, okay lang po. So, wag po kayong magpapaniwala sa 13 na dede tapos hindi buhay ay di magandang gawing inahin. So, itong sa amin, mapatunay po, mga ka-farmers, na wala pong problema sa 13 na dede at saka hindi buhay. So, kapag may biik na po, ayan, mabubuhay na po yung kanilang dede. So, pasasaan ba pupunta yung gatas ni Mama Pig? E di lalabas po, mga ka-farmers. So, wag pong magpapaniwala doon sa sabi-sabi na hindi maganda ang 13 ang dede at saka hindi buhay. Okay na okay po, mga ka-farmers.